Libo-libong estudyante ang sumalang sa eksaminasyon para sa tsansa na maging scholar ng agham, habang nasa limang libong paaralan na sa buong bansa ang nagkansela ng face-to-face classes dahil sa init ng panahon. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Bukod sa kalusugan, nangangamba rin si Gina Toralde sa pag-aaral ng kanyang anak at pamangkin dahil sa epekto ng matinding init ng panahon. Kapwa grade three students sa Bagong Barrio Elementary School sa Caloocan ang anak ni Gina na si Justin at ang kanyang pamangkin na si Angelica.
Pinapainom ko na lang po sila ng tubig at pinapaligo po para maiwasan po yung ano, at hindi pinapalabas ng bahay.
Kaya si Gina sang-ayon sa pagsuspinde at pagpapaiksi ng oras ng klase ng eskwelahan dahil sa taas ng temperatura.
Pabor po ako na isuspend or isus- i-shorten yung klase kasi sa sobrang init ng panahon, para naman po sa kalusugan ng mga bata yun.
Kanya-kanya na ring diskarte sina Justin at Angelica para maibsan ang init na nararanasan.
Maliligo po, tsaka iinom naman po ng tubig na hindi po malamig.
Kumakain ako ng mga halo-halo at ice candy para malamigan.
Gaya ni Gina, pabor din si Sharon Sunga sa pagsuspinde at pagpapaiksi ng oras ng klase ng ilang eskwelahan. Nasa ikalawang baitang sa Bagong Barrio Elementary School sa Caloocan ang anak ni Sharon na si Janica. Iba't ibang paraan din ang ginagawa ni Sharon para maiwasan ng kanyang anak ang heat stroke.
Pabor po ako kasi po dahil sobrang init po ng panahon ngayon, yung mga bata, masyado po silang nagsasuffer sa school. Minsan kulang po yung mga ventilador nila. Papasok po yung mga bata, ang ayos-ayos nila. Tapos pag-uwi sa bahay, naglalapot na po sila sa sobrang init. More on tubig po yung padala ko po sa kanila. Tapos extra shirts po, tapos pamaypay. Hanggat maaari po, huwag po siyang palalabasin sa bahay.
Dadala din naman po ako ng mga payong, tas mga pamaypay. Minsan po yung mga electric na bentilador. Umiinom din po ako ng maraming tubig, yung mga malalamig po.
Nanindigan ang Department of Education sa desisyon nito na bigyan ng kapangyarihan na magkansela ng klase ang mga eskwelahan at lokal na pamahalaan kapag mataas ang temperatura maging sa panahon ng kalamidad. Ito'y matapos magsuspinde ng face-to-face classes ang ilang eskwelahan sa bansa at sa halip lumipat sa alternative delivery modules dahil pa rin sa epekto ng matinding init ng panahon. Sa record ng DepEd, halos limang libong eskwelahan na sa buong bansa ang nagkansela ng face-to-face classes, katumbas ito ng mahigit dalawang milyong bilang ng mga apektadong estudyante.
Sa kabila nito, libo-libong aspiring scholars ng agham ang dumagsa sa mga testing center sa iba't ibang panig ng bansa para sa unang araw ng D O S T S E I Undergraduate Scholarship Examination para sa taong twenty twenty-four to twenty twenty-five. Batay sa record, halos isandaang examinees ang inaasahang kukuha ng pagsusulit na mas mataas ng twenty-two percent kumpara noong nakaraang taon. Mahigit dalawandaang testing centers naman ang inilaan na pinakamarami sa kasaysayan ng scholarship examination. Bukas ang scholarship sa mga qualified graduating senior high school student na nais pasukin ang propesyon na may kaugnayan sa agham at teknolohiya. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.